Ito yung mga itlog. Ayan yung gamit natin. Doon tayo magluluto sa init ng araw. So tara, let's go! Ngayon ay iluluto na. Initin natin. Ay initin natin itong kawali. Tara, dalhin na natin siya. Ayan. Init na mainit. So ayan, dito natin siya ilagay. Hayaan natin siya dyan ng mga one hour.
Two thousand years later.
So ayan, makalipas ang ilang oras. Tingnan natin. Ayan, mainit-init na siya. And
A few moments later.
kaya na natin siya ng mantika. Ayan. And iwan natin sila ng konting minuto. Ayan, kitang-kita nyo naman yung init ng sikat ng araw.
Twenty-four hours later.
So ayan guys, tingnan natin kung mainit na siya. Ayan, mainit na siya. Ah, ayan. Magpiprito na tayo.
A few moments later.
Ito na yung itlog. Ipiprito. Ayan. Kitang-kita. Kumukulong-kulo. Ayan. O, diba? Pritong-prito. Legit na legit na. Mainit talaga ang init ng araw. O, ayan. Kumukulong-kulo.
Galawin natin. Yan. Tada! Yan, maluluto na siya. So, ayan na guys for today's video. Shout!